Okay, Ford Ranger tayo ngayon mga boss. Makita nyo. I-rewire ko yung mga auxiliary light niya sa top load at magdadagdag tayo ng another auxiliary light. Pakita ko sa inyo. Okay, yan yung ating auxiliary light. Magkabilaan yun. Pati dun sa ano, gitna, L E D bar yan. Ngayon, itong mga nasa unahan, uh, yan pa rin yun ang gagamitin ko. Pero sa susunod, i-upgrade namin yan. Tapos dito sa gilid, tinanggal ko na yung auxiliary light dito at papalitan namin yan ng ganito. Ayan, ganitong L E D bar lang. Maliit lang pero maganda, malakas. Dalawa niyan. Yung isa kasi meron na doon sa uh, left side. Tapos ito, yung panlikod, gagamitin namin ay dilaw. Pero bukod-bukod ng switch niyan. Meron switch na kasi doon pero iaayos ko pa rin yan. Tapos ito yung mga kinalas ko. Yan. Mga auxiliary type na ilaw na ganyan. Okay. Yan. Tatlo yan. Pero iaayos ko na yan dito sa bandang gitna. Tapos yung mga wirings pala niya, pakita ko sa inyo. Tinanggal ko na. Yan ang pagkaka-wirings niya. Oh. Yan. Pero iaayos ko din yan. Same lang din ang pagdadaanan ko dito sa gilid. Tapos ipakita ko sa inyo yung wirings dito. Yan. Ayan o. Oh. Ito yung pagkaka-wirings niya. Ayan. Pati dito pala sa ano, ito, itong L E D bar dito sa unahan, ayusin ko din yan, yung pagkaka-wirings niyan. At sabi ni Bossing ay ayusin na lahat. Ayan, pakita ko sa inyo. Okay. Pakita ko sa inyo yung switch. Ito yung switch, ayusin ko na din ito para hindi gayaan. Tapos magdadagdag pa ako ng another switch dito. Okay. So ayun. Pakita ko lang sa inyo yung kakabit ko na fuse box. Okay, ito yung ikakabit kong fuse box. Naayos ko na ito nung nakaraang araw. Kahapon lang. Ayan. Ito yung mga fuse niya. At ito yung mga lalagyanan ng relay. Bosch relay. Ayan. Ito yung mga yon. Tapos ito pa seventy amperes para sa busina. Hanapin ko na lang dyan yung relay ng busina. Tapos ayan, nakahinang yan mga boss, lahat. Ayan, naka-standby na yan. Okay? Ayusin ko na muna to. Lahat. I-install ko na rin yung auxiliary light at ikakamada ko na dito. Okay, nandito ako sa ibabaw ng bubong. Ayan, kung makita nyo, pakita ko sa inyo. Okay, dito ako sa top load. Ayan, kung nakita nyo, naikamada ko na yung L E D bar dito. Tapos ito yung datihan niya. Diyan pa rin yan. Tapos ito yung L E D bar niya sa gilid. At dito sa likod. Ito. Pakita ko yan mamaya, pero dito sa wirings, ayan, iniabang ko na.
Tapos yan, nakaganyan. Okay. May mga allowance yan mga boss para mas maganda sa susunod na mag-install tayo ng ilaw. Kung maigsi man yung wire, ay di at least ay mahaba pa yung wire natin dyan. Tapos dito, yan, ganyan ang ginawa ko. Tapos dito sa likod, yan. Ganyan ang pagkakagawa ko. Kanya lang dito, ang sakit sa paa. Naglagay akong plywood. Ang sakit sa paa nung ano niya, tubo. Eh. Kung nakita nyo, may panghinang ako. Dudugtungan ko kasi ito ng wire. Kasi yung ibababa ko dyan na wire, ayun, madami. Maglalagay pa ako ng additional para dito. Maiksi lang naman, tapos maglalabas din ako ng wire para dito naman sa dalawang ito. Kasi itong tatlong ito, magkakasama na yan. Yan. So dito yung du- sa dulo, tapos dito na yung magkasama yung dalawa. So magtatap na lang ako ng additional wire dito para hindi na ako para magtalop dito. Ihihinang ko na para mas maganda. Parang ganito itsura niya. Yan, ganyan ang wire. Okay, so ayun, yan muna. Binabalutan ko pa ng ano, tape cloth kung tawagin. Okay, ayos na ako dito sa taas, doon sa mga L E D light. Ayan, makita nyo. Nakakamada na lahat yan. Pati dito sa kabila, okay na din yan. All goods na din. Dito, okay na din yan. Nakakamada na. Okay, doon na lang ako sa baba. Ililinya ko na lang sa baba lahat yan. Ayan. Tapos doon na ako sa fuse box, malapit sa battery. Okay, ayos na ito. Bababa na ako at ang sakit na sa paa, oh. Maliit na plywood lang ang gamit ko. Ito na ako sa baba magagawa. So, nailinya ko na yung wire. Ito na yun. Pakita ko sa inyo, ha. Okay, ito na yung wire na galing sa taas. Ayan. Pinadaan ko yan dito sa gidli. Gidli, gidli. Ayan. Tapos ito yung mga relay. I-missing ko pa yung mga yan. Hindi ko pa alam kung saan itong mga ito. Pero ipupull out ko muna yan. Tapos dito, may nakita pa ako sa loob. Ayan, dito, naglagay pa ng relay. Pupull out ko na rin lahat yan kasi nga, yung fuse box nating ilalagay ay nandun na lahat yung relay at fuse. Okay? So, i-missing ko na muna lahat yan para dire-diretso na. Pull out ko na yung iba dito, pati yung relay. Pero itong relay, magagamit ko pa naman yan. Tapos yung socket ng switch, dyan na yan. Pati yung isang switch, dyan na rin yan. Ito, kukunin ko na to. Tapos pakita ko sa inyo dito. Ayan, nalinis ko na dito yung pinaka-wirings. Bali, ang kukunin ko na lang, itong sa busina. Papalitan ko na rin yan ng seventy amperes. Tapos yan, nalinis ko na dito. Yung ibang mga wire, ito kasi sa two-way radio ito eh. Kaya hindi ko na kailangan tanggalin pa yan. So ito na yung wirings na galing doon sa taas.
Yan na yun lahat. May mga label ako dyan. Hahanapin ko na lang dyan kung alin dyan yung pang side, front, and rear. Yan, yung masusobra dyan, gagamitin ko pa dito. Tapos ito yung L E D bar niya. Are. Ayusin ko na rin yan. Sasama ko na rin yan dito sa fuse box na ikakabit ko. Siyempre dahil four oh two na. Nagkakape muna ako. Okay? So yun. Malapit-lapit na rin naman na to. Ayan yung mga wiring na tinanggal ko. Ito na yung papalit ko. Okay, pakita ko sa inyo mamaya yan kung saan ko ipupwesto yan. Okay, patapos na ako. So dito, tignan nyo yung aking pinagagawa diyan. May bakante pa akong isa. Kasi ginamit ko dyan, ito yung sa busina. Ito yung sa L E D bar sa unahan. Ito yung sa auxiliary light sa roof basket sa unahan. At maalin lang dito yung panggilid at saka yung, ah, rear na L E D bar. Yan, maalin lang yan dyan sa dalawa na yan. Hindi ko na tinrace eh. Maalin lang naman yan, gagana yun eh. Tapos dito, yan na yung wirings ko. Ito, dadalhin ko na sa loob at ito na yung mga switch. Switch ng L E D bar dito, switch ng L E D bar doon sa unahan, sa gilid at sa likod. So ito na lahat yun. Tapos itong wire na to, kaya iba ang kulay, yan yung rekta din sa battery. Pero may fuse yan, ginawa. Ayan, nilagyan ko rin ng fuse. Ayan, para in case na kung ano mang mangyari, puputok ang fuse niyan. Tapos ito na yung mga fuse niyan, lahat. Ayan, safe na safe. Yung sa busina, inayos ko na rin. Kaya ma-, mawawala na dyan yung mga kung ano-anong wirings na nakalagay. Sa mga switch, rekta sa battery, daming lamok kayo. Tapos ay ground. Okay? Yan mga boss, pangalawang araw ko na dito sa Ranger. At ipakita ko sa inyo kung ano yung mga natapos ko. Okay, dito, ayos na. Naikamada ko na lahat yung wires niya. Tapos dito, naiayos ko na din. Naiyabang ko na rin yung mga ground niya. Yan, magkakasama ito para sa ground yan lahat. Para sa ground yan lahat, ng L E D bar, ng busina, at ground ng relay. Tapos ito lahat positive. Maglalagay na lang ako ng terminal na bilog dyan. Tapos dito, naikamada ko na yung wire hanggang sa loob. Pakita ko sa inyo dito ha. Tapos ayan yung mga L E D bars natin. Dito sa loob, naikamada ko na rin yung wire dito. Ayan. Kung mapansin nyo, ilang wire ito? One, limang wire na gray at isang red. Ito, rekta sa battery at ito, ito yung mga switch. Papunta dun sa relay. Yan. Pansamantala, ito na muna ang gagamitin ko at saka itong isang ito. Dahil wala pa si bossing dala na mga switch, yan na muna ang gagamitin ko. So ikakamada ko na ito dito. Magdadagdag na lang ako ng ground. Ito gagamitin ko pa rin. So ayun, malapit na ito. Lalagyan ko na lang ng terminal na bilog. Tapos ay dire-diretso na. Magagawa na lang akong bracket dito para maikamada ko ng ayos yung fuse box. Okay? Okay, tapos na mga boss. Yung ground, dito ko na nilagay. Tapos ito na yung mga pyesa natin sa busina. Ito ay sa front lid bar. Tapos front, uh, yung lid bar sa uh, top load. Tapos ito yung rear at saka gilid. Yan. Tapos nilagyan ko yan ng bracket dito. Ito yung ground, tapos ito yung positive. Yan. Nilagyan ko label, puti at itim. Yan. So hindi naman magkakamali dyan. Positive, negative. Tapos yung ibang wire dito ko na nilagay. Papasok yan dito sa loob. Tapos ito, nalinis ko na rin yung wire dito. Doon tayo sa loob. Check natin ha. Yan. Ito na yung wire naman. Pansamantala, ito muna. At gawa ng wala pa si bossing customer na panibagong switch. Gagawin ko kasi dyan, hiwa-hiwalay na switch. Ito, lalagay ko na din dito. Tapos dito. Ang gagawin ko dyan, same mga switch na ang gagamitin namin dyan. Bali, apat dapat yan. Front L E D bar, tapos front roof basket L E D bar, tapos ay side at rear. Yun dapat yan, apat. Tapos dito, ito na yung setup ko. Negative positive ng wire, rekta sa battery, tapos ground, may label. Tapos ito na yung mga switch, switch wire. Tapos may bakante pa akong isa dyan, in case na magpadagdag si bossing kasi may spare pa tayo doon na relay eh, wala pang laman. So may abang na rin ako, nilagyan ko na yan ng abang. So ayan, i-missing ko na lang muna yan, tapos ay pakita ko sa inyo lahat. Okay? Yung mga boss, tapos na. Ford Ranger. Kinabitan ko ng L E D bar, tapos ay nirewire ko na rin. Tapos kinabitan ko rin ng fuse box, pakita ko sa inyo. Okay, ayos na mga boss. Yung L E D bar natin dito, okay na. Busina. Tapos ito na yung fuse box natin, all goods na yan. Tapos ito na yung battery terminal, positive. Ayan, ito yun. Tapos yung negative niya, dito ko na nilagay para mas madali ang access. Tapos kung tatanungin niyo ako, pagka magpapalit ng battery, madali lang yan. Kakalasin lang ito, pwede itong i-pull out para ma-access natin yung tornilyo dito. Okay? So yung wirings dito papasok. Tapos ito yung wire papunta doon sa taas. Ayan, makita nyo. Ayan, dito ko nilusot yan. Papunta doon. Tapos yung L E D bar niya, ayun.
Ito yung kinabit kong bago. Dati dito yan nakakalagay. Tapos nilagay ko na yan dito sa gitna. Request ni Bossing. Tapos nagdagdag kami ng L E D bar sa likod. Dilaw. Tapos dito sa kabila, pakita ko sa inyo. Biyahero. Ayan. Ito magkabilang side sabay. Tapos yung sa front at rear, sabay din. Pansamantala lang yon kasi hindi pa nadating yung switch na sinabi ko kay Bossing. Ngayon, paghihiwa-hiwalayin ko yan sa susunod. Check na natin yung switch. Okay, dito. Check muna natin yung front. Ayan. Pag pinindot natin to, pansamantala lang dyan muna yan. Ililipat ko yan lahat dito. Okay, yung front L E D bar, hiwalay na switch. Ayan o. Okay, yan yung tama nung L E D bar niya. Okay. Check naman natin yung ito naman yung sa front. Yan. Yung front at yung rear na dilaw, magkasabay yan. Pero sabi ko nga sa inyo, pansamantala lang yan kasi ano pa yung switch ni Bossing. Ah, kulang pa. Okay, patayin na natin tong unahan at yung sa L E D bar sa top load. Ito naman sa gilid. Ayan, ito naman yung sa gilid. Okay. Check naman natin dito sa kabila. Ayan. Ayan naman yung kabila. Okay. Yan, talagang sabayan. Yung magkabilang gilid. Okay. So, check natin dito. Patayin na natin. Tapos yung busina niya, goods na rin, boss. Mga boss. Okay. So, ayun. Ayos na ito. All goods na siya. Ford Ranger. Rewire ng L E D bar. Install ng dalawang maliit. Kinabitan ko ng fuse box. Yan. Pati yung busina at L E D bar dito sa unahan, nirewire ko na din. So, ayan na yung itsura niya. Wala na yung kalat-kalat compare mo doon sa dati. Okay? Ayos.